Aries, ngayong araw ay may maganda kang enerhiya. Ang mga nais mong gawin ay ituloy at ang naiinis kang tao ay iwasan para ang iyong swerte ay hindi mabahiran ng mga salitang ayaw mong masabi. At ngayong araw ay huwag kang masyadong mabait sa bagong makakausap, ang pagiging strikto ang magbibigay sa iyo ng maayos na araw at laging alalahanin ang mga kahilingan ng minamahal, na magdadala lalo ng kasiyahan sa mga dapat na magagawa ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ay huwag magpapasok ng bibisita, sa tahanan magdadala ng aura na pwedeng tampuhan at kalungkutan, dapat na maging maingat sa buong araw, at sa pera ay maging masinop, walang pagpapautang sa ibang tao nang makaiwas sa problema sa pera sa hinaharap. Sa trabaho ay maging matapang na striktong ugali, dahil doon ka hindi basta malalapitan ng gustong kumuha ng iyong kahusayan sa mga dapat na gawain, at pwedeng makuha mo ang pansin ng lihim ng iyong boss na paghanga. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 20, number 39, at number 21. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay mayroon kang mahinang enerhiya, bawal muna sa iyo sa deal na pagtungkol sa pera hanggat maaari ay paggawa ng plano lang at kasunduan, doon mo may lalabas ang iyong katalinuhan ang pahiwatig. Okay naman sa iyo ang maliitang deal lalo kung may kasama na kadugo sa buhay, pag meron dumating ay agapan na kagad para makagawa ng other income kahit maliit ayon sa iyong gabay. Sa pamilya, sa miyembro sa tahanan ay dapat ay maging maunawain, sa kanilang gagawin pag may bibigay sa iyo na kaalaman ay huwag magagalit, suportahan mo at magagawa ninyo na maging matagumpay. Sa pagmamahalan, ay mas mainam na laging maging alerto at maunawain, para ang pag-iibigan ay hindi mapasok ng suliranin. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 10, number 31 at number 25.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay pwede may gumawa ng pagtawag sa iyo na mga dating kausap, o matagal ng kaibigan gawin mong puntahan ay pwedeng tagumpay sa inyo. Kung hindi kagad magawa ang mabilis na maayos na resulta ay maghintay lang ang pinapahiwatig, dahil may malaking porsyento na magagawang may tutuloy, at ngayong araw ay may maayos kang aura na pwedeng mapagkasundo, ang may mga maliliit na tampuhan para sa pamilya. Ang iiwasan mo lang muna ay mga kumpare para walang gastos sa iyo ng walang pakinabang, ayon sa iyong gabay. Maging maingat sa pagpapalabas ng pera kahit kaibigan pa ngayong araw, pangit ang araw para magpautang dahil senyales na makakaaway mo sila pagsingilan na ng pera. Sa kalusugan ang pahiwatig ay huwag maliligo sa gabi ng matagal, at umiwas sa lamang loob na pagkain tahong alak at inihaw na pagkain, magpapahina sa ugat ng atay ayon sa gabay kalusugan ngayong araw. Sa trabaho, ay may senyales na madaming gawain na importante ang maibibigay sa iyo, gawin na masaya ang aura para walang pagkakamali at pag-asenso ang iyong magagawa. Sa pagmamahalan, ay maging malambing lang sa minamahal ngayong araw para walang makapasok na bad energy sa pag-iibigan, na pagseselos. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 18, number 20 at number 15. Cancer, ngayong araw kung may magsabi sa iyo o patawag sa mga dating kausap, ay iyong pagbigyan na iyong makausap dahil pwede kayo makagawa ng isang usapan na kumita, o pwede kang may malaman na bagong kaalaman ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay umiwas ka sa dalawa ang kasarian na lalaki dahil wala pa kayo mapagkakasunduan na maayos. Sa ibang araw kayo mag-usap dahil parehas naman kayong matalino ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay pagsisinop ngayong araw, walang gagawing pagpapautang ng makaiwas sa problema, at ang minamahal mo lang pwede mong mabigyan para lalong maipon ang swerteng pera. Sa iyong kalusugan, ngayong araw ang naaayon na pagkain ginisang patola na may miswa, at pwedeng may kasamang ng pritong manok, magbibigay ng ikakalakas ng mga ugat sa atay at kidney, at ang inumin ay orange juice o Royal True Orange, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw.
Sa trabaho, ngayong araw ay walang pahiwatig na problema sa mga gagawin, ang dapat mong iiwasan ay mga kasama sa trabaho, na mahilig gumawa ng mga bida, na kayabangan at may kaberdehan magsalita. Tukso siya ng kamalasan ngayong araw para sa iyo. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 10, number 36, at number 21.
Leo. Ngayong araw ang pahiwatig ay may malakas kang enerhiya, lalo na kung deal sa pagnenegosyo okay na okay ang iyong katalinuhan sa pag-uusap. Ang iiwasan mo lang ay magalit kahit inis na inis ka na dahil doon babagal ang iyong diskarte. Kung may dapat kang gampanan sa mga magulang ay dapat na magawa mo ng madalian, kung makakaya para mapasigla ang inyong bawat kabuhayan ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro, ay huwag na sila maglabas ng pera kung pagpapakain lang sa ibang tao. Sabihan mo dahil kukuhanan lang sila ng swerte, ng mga ganoong mga kausap, at sa iyong pera ay bawal magpalabas ng pera dahil baka mapawalan mo ang buenas na pera. Sa trabaho, ay maayos walang problema sa mga gawain, ang pwedeng magbigay sa iyo ng problema ay kasama sa trabaho, na mahilig mapanukso at magdidikit sa boss. Iwasan mong makisama sa kanya ngayong araw para walang maging suliranin sa hanap buhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 10, number 45 at number 33.
Virgo. Ngayong araw ay iwasan mo muna ang mga plano ng pagnenegosyo, dahil magpapabagal ng iyong swerte, at gawin mo na lang simpleng pakikipag-usap, kung meron dahil doon magagawa mo makagawa ng kasiyahan sa pakikipagtransaksyon ang pahiwatig, at huwag ka basta naman aaayon sa kagustuhan ng kaibigan. Masaya lang sila kasama pero walang maibibigay sila ng kasiyahan ngayong araw. Mas mainam na iwasan sila ayon sa iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
At may sinyales ang gabay na pwedeng may dumating na tulong financial na magbibigay kasiyahan sa pamilya. Sa trabaho ay huwag kang gagawa ng pagmamadali sa gagawin, dahil doon ka lang mawawala ng suliranin sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay may sinyales na tampuhan. Dapat ay maging maingat at mapagpasensya ka sa buong araw, para maalis ang sisingit na suliranin sa pag-iibigan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 26, number 40 at number 18.
Libra, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw ng may pag-uusap na pwedeng magbigay sa iyo ng ikakalungkot. Pag ikaw ay naging masyadong mapagtiwala ang pahiwatig, mag-ingat sa lahat ng oras, para maramdaman mo ang gustong gumawa ng iyong kalungkutan, at ngayong araw ay maging mapanuri, dahil ang iyong kabaitan ang isa yan sa magbibigay sa iyo ng kalungkutan at gastos. Iwasan na kagad ang alam mong puro hingi ng tulong sila na makakausap ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan, ang dapat ay maging maunawain sa makikita na nagagawa ng kapamilya, para mabigyan mo ng advice na maayos na magpapasigla sa tahanan. Sa iyong kalusugan ngayong araw, pag-iingat sa mga pagkain na bagoong patis, at sawsawan na may toyo at sili, at sa mga delatang ulamin, dahil malakas sila mag-ipon para magpahina ng mga ugat ng kidney ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa trabaho ay maayos ang buong araw hangga't walang makikialam sa iyong mga gagawin para makatapos ka ng maayos. Okay muna ang walang pakikasama sa iyo ngayong araw para walang makagawa ng suliranin sa iyo. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 25, number 10 at number 36. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig kung may kausap ay makiramdam muna bago gagawa ng pangako, para walang maging pagkakamali dahil okay naman ang aura ninyo ng kaayusan sa mga plano ang pahiwatig, at gawin mo ng mabilis ang napag-usapan ninyo ng minamahal, pag makakaya mo para ang mga swerte sa buhay ay walang pagbagal ayon sa iyong gabay. Kung may bibisita sa tahanan kung hindi ka mag-anak o kapamilya, mas mainam na huwag papasukin ang bahay dahil magagawa nilang magdala ng bad energy sa pagkakaperahan.
Sa trabaho, ay may senyales na maliit na problema, dapat iwasan ngayong araw ang discussion sa trabaho. Pagpapasensya ang gawin ay mag-focus sa pinapagawa para makalihis ka sa senyales na suliranin. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 17, number 30 at number 8. Sagittarius, ang pahiwatig ng gabay sa mga makakausap ay pag-iingat sa kanila. Ganoon ang gawin ng hindi nila magawang samantalahin ang iyong ugaling mabait. Pag ayaw mo ay iwanan mo ng maayos dahil may pag-uusap pa rin kayo na pwedeng mangyari sa hinaharap. Kung may kausap ka sa malayo ay pwede kang tumuloy, at sa mga kapatid kung mayroon silang nasabi na pangako ay may senyales na gagawin talaga ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung may mga kausap sila, ang miyembro ng pamilya, ay huwag basta maniniwala sa kanilang mga sinasabi na maganda. Dapat ay mabigyan mo ng sapat na kaalaman para good ang kanilang magagawa. Sa trabaho ngayong araw kung may nadarama kang pagkainis sa iyong boss ay huwag mo nang isipin, dahil mawawala ka sa pokus sa mga gagawin. Hayaan mo siya ang mainis sa iyong kasipagan na masinop sa trabaho, at pag-asenso sa iyo ang ganoon. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 11 at number 24 at number 18. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda ang aura ng karisma, na magagamit mo sa lahat ng gusto mong gagawin na kakausapin, na makagawa ka ng good vibes ng swerte ang pahiwatig. Ang iwasan mo lang ay magbigay kagad ng kabaitan sa ibang kausap, mas mainam pa sa iyo ang masungit, sa alam mong hihingi lang ng tulong, at kung may pirmahan ka naman ngayong araw na gagawin, ay okay ang magagawa senyales ng pag-asenso ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maayos sa mga gawain at mas maganda pa ang maaga na ikaw ay makapasok, para ikaw ang pakikisamahan ng masisipag sa trabaho. Ang iiwasan mo lang ay maglibre sa mga kasama sa trabaho, dahil kukuhanan ka ng swerte sa dapat na magawa.
Sa pera ay pagsisinop dahil may aura ng swerte, ang mga perang hawak ngayong araw para walang mawala sa inyo. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 25, number 11 at number 36. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay mahina ang enerhiya ng swerte. Dapat na umiwas kung may deal para walang maging gastos at abala sa iyo at makaiwas din sa pwedeng kalungkutan. May swerte ka pa sa pagbibiyahe kung may deal dahil habang bumibiyahe ay nagkakaroon ka ng good vibes na enerhiya. At kung may usapan kayo ng kapatid, ay bigyan mo ng oras dahil nakakabuo kayo ng ikakalakas ng bawat kalusugan, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig ng gabay kung mayroon silang pupuntahan na deal, at maglalabas ng pera ay huwag na silang tumuloy, na iyong sabihan ng mas maaga, dahil problema ang kanilang makukuha, sa ibang araw nila gawin para ang swerte ay makukuha nila.
Sa pagmamahalan, ngayong araw walang senyales na problema, ang maging malambing lang ay sapat na para walang makapasok na bad energy sa pag-iibigan, at dadami ang positive energy ng swerte sa tahanan, at laging may gabay ng mag-aalaga ng kalusugan ng pamilya. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 10, number 24, at number 6.
Pisces, ang pahiwatig ang pagiging maunawain ngayong araw, ay bawal na gawin dahil walang magagawang maganda para sa iyo, kahit pa kapamilya ay iwasan na muna kung talagang masyadong marunong sa mga sinasabi ang pahiwatig. Kung may kaibigan naman na gagawa ng deal sa iyo ay iyong tulungan dahil may senyales na magagawa ninyo kumita ng maayos ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay pag-iingat at pagsisinop, unahin ang pamilya para kahit maglabas ng pera ay nasa inyo ang aura ng swerte. Sa trabaho, iwasan mo ang malate ng pasok dahil pag na-late ay hindi mo makokontrol ang sitwasyon, ikaw ang mahihirapan sa mga dapat na gawain. Sa pagmamahalan ay maganda kung magkakaroon ng masayang gabi ng pag-iibigan, nang mawala ng negatibong enerhiya ng bawat katawan na nagpapahina ng kaisipan at kalusugan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 34, number 8 at number 19.